Talagang ninanais kong magtungo rito, hindi lamang upang magbigay ng tulong sa mga kapatid na nating nasa, na, na nasalanta ng matinding tag-init, kung hindi upang makita rin ah, na personal ang pag-uunlad ng pagbabagong nagaganap sa Tawi-Tawi. At napakalaking bagay na, napakalak, napakarami na ang pagbabago dito sa Tawi-Tawi. Ngayong araw, mamamahagi po tayo ng tig sampung libong piso assistance para sa mga napiling magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Niño sa inyong lalawigan ng Basilan at sa Basilan. Ang D S W D naman ay mamamahagi ng sampung libong piso tulong para sa ilang pamilyang naapektuhan din. Kasama rin namin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng Department of Trade and Industry, ang DOLE, ang TESDA, D A, para sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na ginaganap sa labas na handang magbigay ng serbisyo at tulong sa inyong lahat.